Ah, mga kaisan. Amin pong uh, itinanim po rin balinghoy. Balinghoy po. Hmm, ari po. Oh. Amin pong itatanim na. Pero lalagyan ko pala sa gitna ito ng lakatan. Ano, pwede ano ito eh.
Hindi kuya.
Para abot na, ano.
Oo.
Pero ang haba ng putol po yan. Ayos lang, ano.
Ayos lang kuya. Tuloy na yan.
Ah, mga kaisan. Naitanim na po namin ang balinghoy. Extra extra lang po. At hindi po kami makapag-ani ngayon. At naulan na naman. May bagyo. Ay, may din magtanim ng balinghoy. Oh, may may aanihin. Yan po yung tanim namin gabi. Ang kabaak po. Tamo ka nga utoy, maulawin nga.
Alright. Alright, ate.
Apakalaking puno. Ang maulawin nga utoy. Tamo. Hmm.
Maganda nga yung gawing mga ano po.
Upuan.
Ah, mga kainsan. Na-discover po namin. Pagkakalaki pong sinaunang ano po. Ako tayo kawanin ko. Sinaunang ginagawa pong salasit. Ang mahal po nito. Tamo to eh. Yan. Ate pong papahukay sa terno. Ay, gara.
Ay,
Utoy, mahantik di yan. Toy, tamo. Ay. Tamo, toy.
laking puno niyan.
Ga, laking banil. Banil po, kung tawagin po ito.
Laking puno niyan kuya, ano?
Oo.
Baka ituroso dati, ano po?
Apakalaki nito, yapos. Tamo. Aking hahawanin, utoy.
Ang daming tik, ano?
Nasa.
Ayun, oh.
Yan, utoy, tamo. Huy. Yan, tamo. Yan.
Laki pa ito tayo.
Ah, ah. Ay, mitig ko yan. Utoy, tamo. Ang banil. Hmm, yan. Hmm.
Tigas yan, may tigas yan sa gitna.
Tigas ang loob nito.
Hmm.
Balat laang nito ang malambot. Yan, utoy, bahi, oh.
Malambot lang.
Yan, utoy, nalabas ang bahi, tamo. Akin na ka.
Tigas na yan.
Yan, oh. Yan, bahi, oh.
Apo, ay nga.
Yan.
Tigas na yan. Ito, oh.
Ang tamo, utoy.
Tigas yan.
Apakalaking puno.
Yan mo.
Mga tatlong di pa.
Oh. Aalan.
Ipapahukay ko po kina Kuya Pago.
Ito kuya.
Tamo. Siya, tinaga ko nga, lumabas na ang banil, utoy. Tamo.
Tigas na yan.
Tamo, utoy. Akin na ka.
Aba.
Masisira. Yan, mga kaisan, oh.
Nalagi-lagitik.
Banil. Ito po yung mga ginagawang mamahaling mga salasit. Hmm? Agara. Madilaw-dilaw po, oh. Ang mga kaisan, oh. Bahi po, ay, ito itak mo. Ito po ang mga ginagawang ano po, salasit.
Tigas niya.
Ito ang huhukay natin mga kainsan. Ah, mahal po ng ganito pag bibilhin mo. Hanggang din utoy oh. Ang hukay niyan.
Paikot.
Ari utoy hanggang dito. Pahuhukay ko sa terno. Yan, hanggang diyan.
Malaki po ang ilalim yan.
Malaki yan. Kabahay yan, gadampa.
Maraming ugat. Marami pati ito ugat.
Yan ay marami sa ilalim.
Hmm.
Yan ay mga sinaunang tawad hindi nabubulok. Yan ay baka mga daang taon nang hindi na ano. Naay oh. Daang, daan taon na ito. Kung sino ang pinakang ay, ito, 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 ito.
Ari po.
Ayun, meron.
Gara.
Hmm.
Hmm.
Ah, pulang-pula.
Oh, ito yung gagamit na ito. Yan. Hmm. Hmm.
Parang sa pusporo.
Ay, masisira ang porma. Yan po ay yung mga nakikita nyo mga salasit na yan ang mamahal.
Binabarnisan po.
Oo. Ah, ah, gara. Hanggang dito ang hukay, ari, utoy, ari. Ari, yan, paikot.
Paikot ano po.
Ipapaka ano natin sa mga magagaling mag-furniture.
Hmm.
Ay, anong gara niyan. Yan ang mga ginagamit sa mga ano ah. Nakikita mo ito sa mga coffee shop na magaganda. Yan yun.
Ano, ari po po.
Barnisado.
Aba.
Ang laki puno.
Mga limang yapos ko po yan.
Ito sa mga sinaunang ano pa po. Ang laki ba ng utoy eh. Hmm.
Maulawin po ba yung ganun?
Maulawin yan. Kita ko ang bahay. Wala ito'y pinag-anuhan. Yung mga sanga. Ang puno niya hanggang dun. Yan ito sa likod mo. Hmm. Tamo ito eh. Ayan. Hmm.
Buong buo.
Ah, buong buo. <laughs> Mga pinagtabasan utoy. Baka pala ito, ito yung mga bahay dati pa. Ito mga natatabas natin utoy oh. Ito oh. Ito eh.
Eh, baka nga yan na, kuya.
Baka ito yung mga bahay dati. Ayan oh.
Baka nga po yan.
Ang tigas na rin ay. Oh.
Tigas din na.
Papahakot natin sa kubuta. Ito oh.
Tigas din yan, kuya.
Kaya nga.
Baka yan ay mga tilad din dun.
Baka nung araw ano.
Mm-hmm. Oh, iliboy, oh. Buong buo na po. Oh.
Pero wala na rin ay. Sa sobrang tagal na siguro ng panahon, wala na.
Oh.
Oo, utoy. Magagamit natin yan.
Ganda yung patisti.
Titistisin.
Mm.
Oto, otoy, naay pa oh. Hoy. Pinagsangahan. Ayan, oh, maulawin din are. Ayan oh. Pumuti katagain at babaon.
Marami pala ngayon.
Pwede.
Ito pala maulawin.
Hahakutin natin kay Kubuta utoy.
Ano po ito?
<laughs> Naay pa utoy oh.
Yan.
Yan. Aba, pwede mga pan-display ito. Babarnisin lang ito utoy. Tamo.
Oo, kikinisin po.
Oh. Yan. Dadalhin natin doon. Pakikinisin.
Oo.
Oo. Ayan oh.
Ito pinakamahal na kahoy.
Bay, ang mahal nito. Yan po oh. Bahay ng maulawin oh.
Basta maulawin. Ginagawa pati ang mga hambaan ng pinto. Yan. Bakawin yan.
Hindi, are pong area natin are. Hindi ko pa po napapasok yan. Hindi pa namin nadidiscover. Hindi pa po namin nadidiscover ang loob nito. Pagkatapos po nitong area to, pagkatapos na tapos. O, ito, inaay pa oh. Pagtapos na tapos po namin tamnan. Ay, ito nga oh. Ay, maulawin nga oh. Otoy, naay pinagsangahan oh. Maulawin nga oh.
Meron po dyan, kuya.
Oo. Mahahakot natin yan.
Ito ba, parang maulawin din po ah. Ay, hindi kaya.
Yan kaya utoy, tiyan mo, ay hindi. Iba utoy eh.
Oh.
Ay, parang maulawin nga. Ay, hindi. Naayang ugat oh. Hindi utoy.
Yeah.
Huwag tabi.
Tigas din. Oh.
Ay, maulawin nga utoy.
Dilaw ay.
Maulawin.
Nga po pala yun.
Oo. Parang antipulo. Ano utoy? Malatubig.
Ba, dilaw din.
Ay, ant ah, maulawin nga utoy.
Baka dito yan kuya galing. Sabi ito. Ay, hindi ano. Ano pala yung ano, lansones na natumba.
Mga kaisan, kukuha lang po kami ng uh, durian. At saka po mangustin. Saan utoy ang dalag na malaki?
Iya kuya.
Di ni ba?
Ito, oh, yan.
At sa luang na ari.
Oo.
Ay, yaon na yun. Ay, nandyan laang yun.
Ay, hilawin pa po ito, Kuya Anthony ah.
Hilawin pa.
Hmm. Hinay po.
Yan.
Ay, hilawin pa po.
Taas utoy. Ingat ka ha. Toy, ingat.
Oh.
Kapit ka ha. Ingat ka. Toy.
Oh. Yan po. Aba, Kuya Anthony, hinog na to ah.
Kapit ka ha. Ay.
Mga kaisan, hinog na. Ingat ka ha, sasabi ko sa iyo lagi. Hindi na po pinaakit ng mataas si Utoy, dinilaan po sa apunti. Nagiging binata ka na pati ay. Hinog na Kuya Gilmar.
Sige po.
Ay, sarap. Mm, ah, ah. Mm. Maligat-ligat. Utoy oh. Dali Utoy.
Yan, kuya.
Hindi kinakain ano. Hmm, mga kaisan, si Utoy po hindi nakain. Hindi na.
Talo, talo ako niyan, talo.
Talaho ang tiyan. Baka umuwi. Ah, pakatamis.
Mm-hmm.
Mhm.
Oo.
Ha, uy.
Eh?
Hmm.
Ayaw, kuya, ayaw. Ah, yari kay ano.
Ha.
Parang gatas.
Parang ice cream po. Ito oh.
Oh. Para nangka.
Mm. Yan mga kainsan. Pag nga pala kayo kumain ng durian, huwag kayong iinom ng soft drinks. Masama daw iyon. Basta huwag. Baka ang inyong tiyan ay umalsa. Basta't mag-iingat kayo, sabi mo kay Kuya Jelmar ay ano, mag-iingat at uh, basa ha.
Baka magkabog.
Abay ano, sa bagay mababa naman, basta't doble ingat ha.
Ah.
Yan, si Buko man po ang ano, pinagpapraktis po natin mag-vlog yan para maging vlogger yung batang yan. Si Utoy po. Ah, tapos ay, huwag masyadong ang tawag dun, yung akit na akit. Na doon si Kuya Gilmar, sinabi ko naman sa iyo na mag-iingat ha.
Ah. Ah. Oh, mamumuti naman po. Ay, nagkabog. Hmm, mga kaisa, pitong piraso po. Talagang. Sa. Mm. Mm.
Hmm. Hmm. Lima na. Nasaan na yung isa? Yun pala, oh. Ang bababa lang po. Ito po. Yan. Ito pa. Yan. Na, ito pa po. Ah. Ayan. Sige, dito muna po natin lalagay. Ah, ang taas. Hmm. Langgam. Ay, tataktak na po.
Yan.
Ang dami po na rin kay Vilmar. Oh.
Kapal niyan, ano.
Mm.
Ah. Ah, magkabog ka ha.
Oo. Isa. Dito naman.
Yun. Isang timba na ho.
Mga kainsan.
Yan po mga kainsan. Talagang hitik na hitik oh. Yan. Yan. Ito po. Yan oh, hanggang dulo. Talagang. Yan, kukuhain na po natin oh. Ah, talagang. Oo. Ah. Yan. Lagay po na natin din. Ito po. Oh. Mga kainsan, ito po ang nakuha namin dito sa isang puno.
Punong-puno.